Naisipan namin mag-wholesale ng pakwan dahil gusto rin namin maranasan magtinda bukas sa Puro Boulevard. So ano pa ang hinihintay natin? Tara na! Huh?
For today's video ay papunta kami sa Daraga Night Market dahil naisip namin magtinda kinabukasan sa Barangay fifty-nine Puro Boulevard. At ang naisip namin na itinda ay ang prutas na pakwan. Kaya naman ngayon mag-wholesale kami ng pakwan. Pero teka muna, kasama ko nga pala si Puloy Vlog. Ayan siya, poging-pogi. At syempre hindi magpapatalo ang isa pang pogi. Alam niyo na kung sino yan. Pagdating namin ng Daraga Night Market, naglakad-lakad nga kami ni Puloy Vlog. At ayun, nakakita kami ng isang truck na may tindang pakwan. At hindi namin inaasahan na pinsan pala ito ni Bicolanang Rotoy itong mga nagtitindang ito. Kaya naman, hindi na kami naghanap ng iba at dito na kami nag-wholesale at binigyan pa kami ng malaking discount. Shout out nga pala kay Jason Sambo na mula sa Pundado Canaman. Medyo matagal nga kami dito ng konti dahil marami ang namimili, hindi lang kami. Muntik ko na makalimutan, nandito pala si Bicolanang Rotoy, kasama namin siya sa pagbili ng pakwan. At anong kakulitan ang ginagawa nitong dalawang to? Ginawa nyo ng basketball.
Guys, galing pa tong ano, Magarao, uh, Camarines Sur.
At hindi pa nga kami nakakabili, ngunit si Bicolanang Rotoy ay napasabak na sa pagtitinda. In fairness, dinudumog siya ng mga tao.
Guys, meron pa akong suki si ma'am. Dalawang ano, ganito ang bibilhin niya.
Oh my God! Wow!
Sir, thank you.
At syempre, hindi mawawala ang free taste. Kailangan din namin tikman ang pakwan para ma-assess namin kung matamis ba talaga ito.
Ngayon, mag-free taste kami ng pakwan.
At nakapili na nga ng mga pirasong aming bibilhin, kaya kailangan ng timbangin para malaman namin kung magkano ang aming babayaran. Bawat piraso ay hindi bumababa sa apat na kilo. Kaya tama lang ang mga laki ng mga ito.
Ito mga salita.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
At tapos na nga kaming bumili ng pakwan. Kaya lang one hundred fifty kilos lang ang aming kayang bilhin sapagkat ito lang ang kaya ng aming sasakyan. Inabot nga kami ng alas onse ng gabi. Uuwi pa kami ng Puro at babiyahe pa kami ng mahigit fifteen minutes lang naman. At syempre magpapahinga muna kami at kailangan na din naming matulog bago kami magtinda kinabukasan. Buti na lang maganda ang timpla ng panahon, hindi masyadong mainit at hindi rin umuulan. Sakto lang din ang aming tulog at nasa kondisyon ang aming katawan. At ang akala ng lahat ay simpleng magtitinda lamang kami ng pakwan. Pero eto ang twist, kami ay nakaporma.
So ano pa ang hinihintay natin? Tara na! Outfit check!
I'm Mister Lover, Lover. Woo! Mister Lover, Lover. Mm. Sexy on the cover. She call me Mister Bombastic, send me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mister Ro.
Uh, guys, nandito na kami sa seawall. Bale, i-display na namin yung mga pakwan. Let's go!
At inilabas na nga namin ni Puloy Vlog ang mga pakwan at i-display na namin ito dito sa Puro Boulevard. Medyo madalang pa ang mga tao at alas sais pa lang naman ng umaga, kaya sakto lang ang aming dating.
Grabe guys, ngayon lang namin naranasan, ganito pala magtinda. Ah, uh, daming pawis.
Hindi naman pala simple ang pagtitinda. Pero pagka malakas ang loob mo at hindi ka mahiyain, kikita ka.
Yes.
At pagkapwesto ng pagkapwesto nga namin, marami agad ang bumili. Nakaisa, dalawa, tatlo agad kaming customer. Magandang senyales ito na maganda ang aming bentahan ngayon.
Wow naman! Wow!
Another!
Another one hundred.
one hundred!
Mahirap talaga ang magtinda, kaya naman sa mga mamimili, pakiusap lang, huwag na nating baratin yung mga nagtitinda sapagkat sila ay bumubuhos ng kapital at bumubuhos din ng pagod kahit na konti lang ang kanilang dilensya.
What's up guys? Mag-aalas otso na at wala na masyadong tao. Ah, halos pauwi na sila lahat. Pero meron pa rin kaming natitirang mga pakwan. Hindi dito natatapos ang pagtitinda namin dahil iikot kami para lang ilako at mapaubos namin itong pakwan na to.
Eh sir, twenty lang po ang kilo. May ito lang sir.
Let's go!
Uh, so ayun guys, tapos na po kami magtinda dito sa Seawall. Uh, bale, nilagay na namin sa loob ng sasakyan yung mga pakwan. Bale, di na ubos dito. Ngayon, ilalako namin sa mga bahay-bahay. Grabe guys, uh, napakahirap talaga ang maging vendor. Uh, sobrang tiyaga, papawisan ka. Uh, hindi mo alam kung may bibili sa'yo or wala. Kaya swerte-swerte talaga guys ang pagtitinda. So ayun guys, uh, maraming maraming salamat. Ito, maglalako na lang kami. Kasama na kasama ko si Noy T V. At ano, let's go guys.
Let's go!
At buti na lang meron talagang nag-order sa amin nung nag-ikot kami. At ang ginawa niya, bumili siya ng tatlong pirasong pakwan. At least marami na ang nabawas sa aming pakwan. At alam niyo ba kung sino ang bumili ng tatlong pakwan? Ito po ay si Ate Maricel Manisha na siyang aming kaibigan. Kaya naman pinunta namin siya kaagad kasi nag-order siya ng tatlong pakwan at ibinigay namin ito sa kanya. At ang malupit pa dito, nagkaroon pa kami ng libreng almusal sapagkat pinaghandaan niya kami sa aming pagdating. At siyempre, hindi pa huhuli si Bicolanang Rotoy sapagkat siya ay laging Rotoy, of course, gutom na po siya.
Guys, uh, yan.
Agi mo kang pugon?
Nakakapagod talaga magtinda. So ngayon, inabutan na kami ng malos mag alas onse na. Uh, ayun, napaubos na rin namin yung pakwan. Kaya nagpapahinga na lang kami. Kasama namin si... Ayan.
Kulay vlog.
Wala nang rotoy. Rotoy.
So mamaya bibilangin namin yung kinita namin para i-ready na namin bukas sa gagawin naming uh, palaro dun sa sack race at um, Tug of War ni Puloy Vlog. At meron din si Bicolanang Rotoy na pag-games bukas. So magpe-prepare pa kami para bukas. Okay.
Matalgong piraso kita.
Yun eh.
So ayun guys, tapos na po kami magbenta ng pakwan. Ah, bali, ito po yung kapital namin at saka yung kinita namin. At least guys, meron na po kaming ipapapremyo sa mga ipapalaro namin bukas sa mga bata.
And guys, ah natapos na rin kami magtinda. So, ayun nga, sabi ni Puloy Vlog, mayroon na kaming ah, kinita at nabawi pa namin yung puhunan namin. Sa, sa susunod, abangan nyo yung mga video namin at mga palaro. So sana huwag kayo magsawang sumuporta sapagkat ah, hindi lang buong Albay ang iikutin namin, kundi baka buong Pilipinas pa. Basta nandyan lang kayo lagi, suportahan nyo lang kami sa aming mga ginagawang ah, content, video or mga palaro. Okay? And guys, huwag nyo sanang kakalimutan, please support Noy T V, Puloy Vlog, at si Bicolanang Rotoy. Alright? Thank you very much. At dyan po natatapos ang aming video na to. Thank you so much.